Many people to hurt, destroy, to talk against other people behind their backs. That's doing a Pilate. Kuminsan, ang pinakamahihirap na mga hidwaan, ang mga pinakamasasakit na mga pangyayari, hindi nangyayari sa mga magkakalaban, kundi sa magkakapatid. Nakita ninyo na ang unang murder sa Bible happened between brothers. Ang mga hidwaan sa unang mga aklat ng Genesis, nung kokonti pa lang ang tao, laging magkapatid ang naglalabanan. Kaya hindi mahirap isipin na hanggang ngayon si Satanas yan ang ginagamit niyang teknik, pinag-aaway-away ang magkakapatid, hindi lang magkakapatid sa laman, kundi magkakapatid sa pananampalataya. Kasi yun ang pagkakapatid na talagang mahalaga sa Panginoon, eh, yung pagkakapatid sa spirito. Higit sa pagkakapatid yun sa dugo. So anong ginagawang pandaraya ni Satanas? Pinag-aaway-away, pinagkakagagalit ang magkakapatid, so that sometimes the most bitter, the most acrimonious, the most hurting, the most shameful quarrels happen between brothers and sisters in the Lord. Sometimes it happens between or among pastors or between or among congregations na nagsisiraan, kakagakagalit. Nauna na yun noon pa.